Hello! Kumusta, kumusta kayong lahat? Tumaas na yung aking ranggo. Naging mason na ako ngayon. Wala man akong ginagawa. Kaya yan o, malaking butas yan. Pinukpok ko ng martilyo. Dahil wala na palang mayroong baak yan. Ang hirap, pati kamay ko eh kasama. Yun. Ito. So, mayroon pang part dyan sa ilalim. So, ito. Nanonood yung aking Don Torres. Kasi nakita niyo yan. Ganyan yung itsura niyan. Mga bato-bato. Napagod na ako dyan sa kakatingin. So, tapos itong mga gilid na to, yan, yung aking pinagkakaabalahan, yung mga renovation, doon ako nakakakuha ng mga idea kung paano ko gagawin. Ayun na nga. Kasi nakakapagod na yung manood ng kung ano-ano. Mas maganda yon yung may matutunan tayo. So ito, asukal ito. Yan, natunaw na. Pang ano ko yun sa langgam dahil dito talaga grabe ang mga langgam. Ayan o. Yun. So yun, marami nang naano dyan. So ito, yung mga gilid na yan. Malaking trabaho. Talaga naman kasi yung mga butas-butas, pati mga daliri ko. Kaya kumpleto naman ako sa gamit. As ayan. Oh, yan, ganyan din yung may mga maliliit na bato-bato tinutubuan kasi ng mga halaman. So, yun. Yun, may mga purong ano yan, simento. No, buhos muna ang tubig. Tapos simento na puro. Tapos saka na naman ano, ay maraming ano, pero dahan-dahan lang. No, nagmamasa lang ako ng kaunti. Yung kaya lang tabo-tabo. So ito, ganyan yan, rough lang yan siya. Pero ito matigas na to eh. Araw-araw yan, inaanuhan ko, binubuhusan ko siya, binabasa ko siya. Para bang ano ba, parang slab, para maging matibay talaga. So, ganito yung itsura niya. Kasi pagdating ng aking Don Torres, no, ano niyan, kukuha, bibili kami ng mga bato. No, may part nga pala dyan kung may lobo na yan kasi may mga malalaking bato dyan. So, ang binungkal ko lang dyan yung mga buhangin, tapos yung parang mga graba. No, yun ang pinag-aalis ko. Saka ako tinakpan. Ayan ang ano na yan. So, ito.
Yan, mga basa-basa yung iba. So, to ang aking ano. Oh. Yan. So, malaki-laki na yung aking nagawa. So, ito ni-refer ko nga. Kasi nga ito yung palitada na to. Kailangan ito, yung mga bricks na yan, kailangan lumabas. So, hindi ko muna siya tatanggalin. Ayan nga, ang dami kong inano dahil may nginatngat yung daga, yung nakapasok na daga. So, ayan nga. Ito pa yung may part pa rito na hindi pa ito. So, bukas naman yung iba. So, dito talaga ay napakalaki ng butas din yan. Kasi nga, pinag-anuhan niya ng daga. Yun nga sabi ko, naging talahib to no, napabayaan nga. No, tapos siguro mga burara yung mga nakatira. So, naging attractive sa mga ano, yung maliliit na mga daga na hindi na siya lalaki. Yung mga moose kung tawagin. So, ayan. Ayan. So, anuhan ko pa yan, uulitin ko pa yan. No? So, yun. Inuulit ko naman yan eh. Yan ang ating ano na yon. Talahib na. Wala kasi yung magpuputol dito eh. Pero sabi nga ng kapatid ko, galing kanina rito, pupunta siya rito isang araw at puputulin niya yung damo. Yun ang ano niyan. Kaya yan, naglalagay ako rito ng mga halaman kasi pag nandyan ako sa kusina, oh, para makita may bulaklak naman akong makita rito. So yan doon, may mga pananim ako. Yung talahib na oh. Oh, kasi iba yung pinagkakabisihan ko sa ngayon. So may mga iniripat ako rito na hindi, mga pinutol ko mga rose. Yun, yun, yung ano nga dyan, buhay na oh. Ang gaganda kasi ng rose na to eh. Adapted rose ko yan. Eh kaso yung pinaka mother plant niya is ano na, masyado nang parang matanda na. Kaya dito ako naglagay, nagripat ako. So ayan. No, kaya ito, ako rin ang nag-ano niyan. So paisa-isa lang. So yun. Kasi may mga nakalibing diyang mga tiles. Yan nga lang kasi nga ano masyadong ano yung ating power, no? Hindi man talaga tayo makapamwersa, kaya sa pauti-uti sa araw-araw, no, may nagagawa. So matatapos at matatapos din. Kaya ganyan yan, hindi ko yan pinantay. Gusto ko yung parang alon-alon, no, magkaroon yun ang aking landscape, tapos iikot ko pa yan dyan.
Ayan, no. So, dyan muna yung aking kalat. Ayan. Ang ano ko lang dito dahil, ayan oh, may tumubo na namang ano, damo. Yung pagka nagliparan yung mga ano na yan, at saka yung mga naging talahib nga. So, yung kanyang mga buto siguro, nandito sa mga ano na yan, uka-uka na yan, no? At least dito lang. Diyan kasi nung may mga bato, kailangan hawiin ko yung mga bato eh. Ayan. So, mayroon din ako nagawa. Oh, bebe! Halika rito! Labas ikaw! No? Labas ka rito. Dali, dali. Iikot kita. Dali na. Dali, halika rito. Dito. So, ayan. So, napabayaan ko ngayon yung aking plantation. So, aking mga, ayan ang aking pinagmamasahan. Diyan. Tapos, ayan nga. Kaya yung aking kamay masyado nang magaspang. No. Tapos, ito yung aking kalat. Ito yung aking mga kalat. Aking mga simento. So, kailangan magpasama pa ako sa kapatid ko dahil mahirap magbuhat. Yun, yung, may mga trolley-trolley ako. Sabi ko nga eh, sa padahan-dahan, no? Matatapos din yan. Malilinis din yan. So, ayun. Kaya kailangan natin talagang kumilos. Ito yung part na to. Ito pala yung part na to. Karugtong to ng aming kwarto eh. Yun. Yun nga, may nakapasok doon. Kasi siguro dahil nakasara yan ng taon, pag, yun nga, may daga dyan na doon sa ano nga, may dalawang butas at saka na ano na, maraming mga langgam nga. No, imagine, nakakapasok sila dyan sa ilalim. Kaya yung mga buhangin doon, tinanggal ko na yung naglabas, anuhan doon. Umangat na yung ano, talagang wala nang laman kasi mayroong niyang isolation foam, no? At saka yung parang makapal na plywood. Pero yung pinakababa niya, nakaangat na halos. So, yun, ang tagal, yun, na ano, na talagang pinasakan ko ng pinasakan, tapos may mga graba-graba. So, ito nga, oh, ito. Sabi ko nga, yan, pinasakan ko rin yan ng bato ng ganito. Yan, kaya yan, may mga putol-putol. So, ayan, no. Eh, wala man tayong pambayad eh. <laughs> Eh, alam natin yan ng taga-Europa, hindi uso yung ano, hindi uso yung bawat kilos na mag-aano, suhol. No, sa Pilipinas lang yan. No, bawat kilo, suhol. Eh, dito wala man tayong pansuhol. Ito lang yung ano, kaya yun.
No, kasi ang magpi-finish niyan talaga, ito, kailangan wag i-finish yan kasi kung ano, ipapa, ano ko yan, ipapa-flat or lalagyan namin ng bato. Hindi kakapit kung i-finishing. Kaya, ganyan lang siya. Nako, sobrang tibay niyan kasi may mga napanood nga ako yung kung ano yung mga ginagamit. Kaya ang ginawa ko yung aking patatas, binlender ko. No? Binlender ko yung aking patatas, tapos inano ko yung kanyang katas, yung parang pulbo niya. Tapos yung malagkit, tapos ilagyan ko ng ano, hinaluan ko ng simento at saka buhangin. Pero yan, may mga purong simento. Tapos nagmamasa ako ng may buhangin na kaunti, pero mas lamang ang simento nga. So yun, at saka yung lim na tinatawag, yung pangdikit. Yung pala, kaya pala matitibay yung kanilang mga bahay eh. Pero hindi ko maintindihan kasi dito, nung binutas yan, no, ay pinukpok ko yan ng martilyo eh. Pinukpok ko siya ng martilyo, tapos dinukot ko yung ilalim, may nagmumugmog siya. No, para siyang may kahoy dito sa baba. Para siyang may kahoy na ano. So, tinanggal ko nga eh. Hindi ko lang inaano. Tapos, yon ang nakita ko, siguro dahil sa bricks nga to, makapal kasi ang mga dingding dito eh. Sobrang kapal dahil sa bricks na yan. Siguro nga, pag naghalo sila ng simento, yung alam mo naman yung kaunting ano, tapos ipapatong lang ng ipapatong. So, ang nangyayari dyan, no, mga nakuha ko dyan, ang dami niyang buhangin, naging buhangin na siya, or tinambakan talaga nila ng buhangin, di ko alam. At saka may mga graba. May mga graba yan. Kaya yung mga graba ko, itinabi ko din, no, nakasupot-supot dito. Kaya yan, no. Tsaka yan nga, tinabi ko kasi in case na ano, magagamit namin yan. Pero yan, binakbak ko yan doon sa loob ng bodega. So, ito pa. Ayan. Kaya ganyan pa ang ano, ayun. Ganyan ang itsura niyan. Ayun o, ayun pa. So, ano na lang yan. Hindi na magtatagal. Pagka inanuhan ko yan bukas, eh, ano na yan. Tapos yan. Yun nga, ang ano dyan, dahil nakaluhod. No, nakaluhod talaga ako eh. Nakaupo na ganyan, no? Ibang klaseng mason. Tawag niyan eh, malulugi sa akin pag ako ang magpagtatrabahuin. Pero, sigurado din talaga dahil yan nga, Ang kutkot, talagang grabe kong kutkutin. Patuyuin ko ng anong ano na yan. Tapos kung ano, tapos papasakan na naman. No, hindi mo pwedeng biglain eh. Tapos yun, lalagyan na naman siya ng palaman sa loob. Hanggang sa yun, napuno na siya, nawala na siyang hangin, na yun. Ito. Saka ito, maano, makakapal yan. No, kasi inaano ko yan. Hinuhukay ko yan. Yan. Kailangan dyan nasa mga ano siya, mga 20 inches. No? Yung kailangan ano. So, unang-una yung nga babasain ko. Tapos yun ano, anuhan ko ng medyo, tapos budburan ko siya ng purong simento. Tapos mag-ano na naman ako, magmasa ng medyo malabnaw. O, as lalagyan ko siya ng mga graba-graba. Tapos budbud na naman ng semento. So magastos talaga sa semento. Magastos. Pero okay lang. Ang mahalaga, matibay. So, yun. Yan lang ang ano, pang-upload lang kay Lolo kahit wala tong mga kakwenta-kwenta. So, ingat po tayong lahat. Bye-bye.